Mainit-init at talaga namang viral ngayon sa social media ang isang challenge na post ng Taragis Takoyaki, kung saan nag-challenge ito na kung gusto mo ng one hundred thousand, kunin mo ang logo ng Taragis, ipatato ito sa noo, at kung sino una makakapag-send ay mananalo ng one hundred thousand pesos. At meron itong nakalagay sa baba na April Fools. Nako, merong netizen na nag-accept ng challenge. Ito ay walang iba kundi si Kuya Ramil Albano.
Po tayo. Tol, siya yung uh, nakabasa ng post natin nung April Fool's Day, di ba?
Dito buhay Oo.
At sa kasamaang palad, Chong, hindi niya nabasa yung message sa ilalim. So, ayun ang nangyari.
April Fools. Ba- bakit hindi mo ba nabasa, kuya?
April Fools.
Hindi ko nga na ano eh. Eh, tinignan ko lang eh.
Oo.
Mm.
Nakita mo lang yung post.
Ah, yung ayun lang, yung nasa ano lang, nasa may gitna.
Nasa wall lang. Tapos nagpatato ka na kagad.
Ah. Ah.
Umingay at ang bilis kumalat ng post na ito dahil umani ito ng mga negatibong reaksyon at comments galing sa ating mga netizens. At ayon naman sa kampo ng Taragis Takoyaki Facebook page, ito ay isang joke lamang. Marami mga netizens ang nagsasabi na pwedeng kasuhan ang Taragis Takoyaki Facebook page sa ginawa nitong challenge. At ang tanong nga ng mga netizens, nako, maibibigay nga ba talaga ni Taragis Takoyaki ang halagang one hundred thousand pesos dito kay Kuya Ramil kahit na ito ay isang April Fool's Post joke lamang? At ito na nga mga netizens, habang nire-record ko itong video na ito three hours ago, kung saan pinuntahan niya si Kuya Ramil na nag-accept ng challenge mismo doon sa bahay ni Kuya. At nako, tingnan natin kung ano ang nangyari dito.
Yo, what's up mga Chong? Papunta tayo ngayon sa North Caloocan kasi last time nag-post ako ng uh, nung April Fool's Day na kung sino makapagpatato sa noo, di, uh, mananalo ng one hundred thousand. Eh, April Fools nga yun, eh, sa kasamaang palad. May isang gumawa. Ano, kuya, anong, ba't mo na naisipan, ano bang gagawin mo sa pera dapat?
Ano yun eh, para sa bunso kong anak, at saka sa ano, yung pang-tuition ng anak ko.
Ah, pan-tuition.
Ah, service ni ano, service ng anak kong bunso.
So,
Down syndrome.
Ah, may Down
ah, may anak, may anak ka
Ah, may
syndrome.
na may Down syndrome.
Down syndrome kasi ang anak eh.
Ilang taon na yung anak mo?
sixteen na siya ngayon nung March, March ano yung birthday niya, eleven?
Mm.
March eleven.
Ah, kaya birthday lang din halos.
So dahil doon kaya mo naisipan kaagad magpatato dahil doon sa nakita mong post na yun.
Ah, ah, mm, ayun po.
Ito boss, hindi ko alam kung anong gagawin mo rito. Ikaw na bahala dyan.
Salamat, maraming salamat.
At ayun na nga, grabe, napakabuti naman pala ng puso ni Taragis, no? At binigay niya yung halagang one hundred thousand pesos doon kay Kuya Ramil. Pero, Marami pa rin mga netizens ang nagsasabi na napilitan nga lang ba talagang magbigay ng one hundred thousand itong si Taragis dahil napasubo na lang doon sa challenge. Ano sa tingin ninyo? Comment down below nga kayo. At sana maging lesson na rin ito, ano, na hindi lahat ng mga April Fool's Day na joke ay joke.